Yung aming nililinis. Break time muna, mga langga. Ayan.
Ah, meron eh. Ano mo kami? Isasama niyo nga ako eh.
Ayan guys, tupad kami. fifteen days. Ayan. Nililinis namin yung buong A-sign, yung oval. Sayang din naman guys, uh, wala akong biyahe sa araw, magtutupad nga ako. So
Ay, babara ng bayan, downihan, pulahan.
sa gabi naman ako babiyahe, no? Mamaya pag out ko dito ng alas singko.
Babara ng bayan,
Ayan, babiyahe ako sa gabi para doble kita.
downihan. Ah? Sige.
Ayan guys, pag out ko ng five P M, ayan, mamamasada naman ako para doble kita. Uh, itong ginagawa namin ay nagtutupad kami, nagdadamo. Uh, fifteen days ito aming gagawin. Sayang din naman, wala akong biyahe sa araw. At uh, sa gabi naman ako babiyahe para doble kita. Nakita niyo yan. Uh, ang ginagawa.
Pera talaga yun.
Break time namin kaya nakikipag-upuan yung mga tao. fifteen days ko itong gagawin, no? Pag, uh, habang wala akong biyahe sa araw, sa gabi naman ako magpapasada. Ayan, thanks for watching guys. Thank you so much.